Nang si Minu, isang miyembro ng Stop Crackdown Band, ay naditina noong nakaraang ika-8 ng Oktubre, ang mga civil society groups kasama ang Joint Committee with Migrants in Korea ang nagdiing ang mga matagal ng hindi rehistradong migranteng manggagawa tulad ni Minu ay dapat tanggaping legal sa lipunang multicultural. Ang Koalisyon para sa Kalayaan ni Minu ay nagsagawa ng isang open forum noong nakaraang ika-11 ng Nobyembre upang pag-usapan ang isyu ng pagpisan ng mga hindi rehistradong migranteng manggagawa bilang mga legal na miyembro ng komunidad. Sa debateng ginanap sa himpilan ng National Human Rights Commission ng Korea, ginawaran ng koalisyon si Minu, isang aktibistang multicultural na sapilitang idiniporte sa Nepal ng Distinguished Service Award at ipinahayag ang matinding panghihinayang sa realidad na ang mga aktibistang multicultural tulad ni Minu ay hindi nabibigyan ng rekognasyon para sa kanilang trabaho, sa halip ay nagiging target ng crackdown.
그래서 실제적으로 이제 우리가 한국 사회가 이미 그 이주와 관련된 역사가 한 20여 년 지금 되어져 있는 상황이고, 또 실제적으로 다문화 사회에 진입을 했다라고 이야기하고 100만 외국인을 이야기하고 있는데, 이런 시점에서 우리가 그동안 오랫동안
Sa higit 20 taong kasaysayan ng paggawa ng mga migrante sa Korea, matagal nang mayroong sorted na kultural na komunidad ang ating lipunan. Sa higit 1 milyon sa Korea, panahon na para magsagawa tayo ng mas matinding pag-uusap tungkol sa isyu ng mga hindi rehistradong migranteng manggagawa. Bilang matagal ng residenteng mahusay na mga manggagawa ay kinukuha ng mga negosyante dahil sa kanilang kahusayan at dahil maaari din nilang sanayin ang mga baguhang manggagawa sapagkat pamilyar sila sa wika at kultura ng Korea. Idiniin ng koalisyon na mas magiging benepisyal kung tatanggapin sila sa lipunang Korea sa halip na detinahin o ideporte sila. Gayunpaman, ang mga inilahad na pananaw ang nagmungkahi na kailangan ang patuloy na pananaliksik at panlipunang konsenso tungkol sa paksa ng imigrasyon upang maiwasan ang pagtaas ng mga ilegal na matagal ng residente. Ang ating pamahalaan ay nagsasagawa ng insentibong crackdown sa bawat taon upang lutasin ang isyu sa mga hindi rehistradong migranteng manggagawa. Panahon na upang matuunan natin ng atensyon ang tinig ng mga civil society groups sa halip na nakatuon lamang tayo sa crackdown na nagdudulot ng negatibong mga epekto.
서로 다 알았던 거죠. 이주.